At dahil nag-iisa na lang nga itong maganda at napakasolido nating sticker, napabrowse tayo sa internet at nakita nga natin ang One Line Printing Solution na nag-o-offer ng isang magandang service pagdating sa sticker. Kaya umorder tayo ng sticker na glossy, matte, at higit sa lahat, hologram.
At ayun na nga guys, dumating na yung pinagawa nating sticker dito sa One Line Printing Solution. So maraming maraming salamat sa One Line Printing Solution dahil andito na yung pinagawa nating sticker at signage. Kita nyo yan, yung signage nila guys, napakalaki. Ayan o, kakain na naman. Yes! Dahil gutom na gutom tayo. At syempre nagpagawa din tayo guys ng signage sa mga resto, pwede yan. Sa mga business nyo, pwede to. Kagaya nito, Lalis Goto House, napakalaki yan, oh. Signage yan guys, okay? Then, o-open natin itong sticker na ginawa natin, pinagawa natin guys. So, 30 cents lang guys per square inch yung kanilang sticker guys. So, nagpagawa tayo ng matte, nagpagawa tayo ng glossy, at higit sa lahat, nagpagawa tayo ng hologram. Kita nyo naman yan guys, oh. Diba? Panalo sa sticker. Quality kung quality. Para sa ibang detalye guys, panoorin nyo to. At dito sa One Line Printing Solution, ang kanilang prices ng kanilang sticker. Para sa 100 pieces, 0.50 cents per square inch. Para naman sa 500 pieces, 0.40 cents per square inch.
0.40 cents,
Para naman sa 1,000 pieces,
0.30 cents
per square inch. Sa halagang 1,000 pesos, pwede ka magpa-design ng sticker o logo sa halagang 1,000 pesos lamang. Meron kang libreng 50 pieces na 2x2 sticker at may libre kang 2x2 feet na Sintra board signage. At meron din guys, iba't ibang klase ng sticker. Meron silang glossy, matte, at hologram. At hindi lang guys sticker ang kanilang pwedeng gawin dahil meron din silang ibang service na in-offer dito. Kagaya na lang nga guys ng signage, sublimation, souvenir, tarpaulin, at higit sa lahat, floating line business. So nasa sa inyo na lang guys kung anong klase ng sticker ang gusto nyo. I-PM nyo lang guys sa kanilang Facebook page. Narito ang kanilang Facebook page account. Or pwede sila i-contact sa number na ito or i-email sa email address na to. So ano bang hinihintay nyo? Magpa-print na dito sa One Line Printing Solution, ang number 1 printing pagdating sa sticker.